Happy Tuesday mga ka-GTV. So kanina, simula ng biyahe natin, umaambon kaya nagtanggal ako ng camera. Tapos pagdating naman dito sa may bandang papasok ng Zapote, Las Piñas ito, bigla namang umaraw. So nagtanggal ako ng camera, balik ulit ng camera. <laughs> Anyway, pag-uusapan natin ngayon, i-check natin yung mga sirang kalsada na madadaanan natin pauwi ng Imus, Cavite. So andito tayo ngayon sa Villar Sipag, favorite spot ko, kung saan pwede kang magpaandar ng siyento pag walang mga sasakyan na kasabay. Nga pala, nung linggo nag-ride kami ni Mrs. papuntang Tagaytay. Madaling araw kami nagbiyahe. Sarap pala magbiyahe ng ganong oras. Walang sasakyan, daw madilim, pero bilis na ng biyahe. Biglaang ride lang yon kasi kumain kami ng almusal ni Mrs. sa ano, sa Mr. B Bulaluhan sa may Palico, Imus. So kung gusto nyong bisitahin yung Mr. B Bulaluhan, nasa Palico, Imus lang siya. So kung galing kayo ng Manila, nasa left side siya. Kung galing naman kayo ng Cavite, madadaanan nyo lang siya sa right side. Tsaka pala isa sa napansin ko mga ka-GTV sa motor natin, pagka pala naka-on ng TCS at paakyat ang kalsada, ang hirap ma-achieve yung 100. So yun, na-experience ko yun nung pumunta kami ng Tagaytay, since paahon lahat ng karamihan ng mga kalsada doon. Parang pagka nasa 86 na ako, hirap na siyang umangat. Kaya ang ginawa ko, nung nag-stop over kami, stop lang saglit, pinatay ko yung TCS, tapos yun, bumalik yung power niya. So, mas advisable kung gusto nyo talaga ng power, lalo akyatan yung andaran, eh, tapos gusto nyo ma-maximize yung speed niya, lalo pag maluwag yung kalsada, turn off nyo na lang yung TCS. Lalo kung hindi naman maulan. Pero kung ganitong biyahe lang din, may mga traffic-traffic ka madadaanan, okay lang na naka-activate ang TCS, tsaka patag yung daan. Doon lang naman nagkakaroon ng problema eh. Pagka paakyat, pigil yung andar mo. Parang yun yung naramdaman ko ha. Yun yung naramdaman ko sa motor natin. O, unahin na natin yung ambulansya yan. Baka may sakay. So pag-uusapan natin yung mga famous na sirang kalsada dito sa Cavite. Well, anywhere naman, issue na yan na kahit gawa naman yung kalsada, sisirain para may gagawin sila. So dito pa rin tayo sa Las Piñas, pero malapit na to sa Zapote. Parang ang unang ginagawang kalsada ngayon sa Cavite ay yung sa along Emilio Aguinaldo Highway ito ha, ay yung sa Bacoor. Pero titingnan natin yan mamaya ha. Papakita natin sa video kung ano-ano yung mga kalsadang ginagawa as of September 16, para aware din kayo kung ano yung mga matatraffic na lugar na pwede nyo madaanan, lalo pag rush hour. Eto naman, pag pauwi ako, hindi naman to rush hour. Ang rush hour is yung paluwas ng Manila. Pero pag pauwi ng Cavite, hindi.
Ayun, no? Zapote na, malapit na, natatanaw ko na yung overpass, oh. Bali, ito yung lugar na pagka inulan ng malakas at matagal, binabaha itong lugar na to. So, hinto muna natin dito yung video, naka-stoplight naman. Balik ko na lang yung video pagka may nakita na tayong sirang kalsada, okay? Gagong putang inan to eh. Okay, so nandito na tayo sa Nyog. So medyo okay pa yung kalsada dito. Although mapapansin nyo, pagka umaga, lalo sa Emilio Aguinaldo, malaki ang sinasakop ng mga papuntang Manila. Nagiging 3 lane sila. Gaya niyan, o 3 o 4 lane ata, tas dalawa may iwan sa amin. Oy, bago to ah. Nung nakaraan, rough road to eh. Eh, kung mapapansin nyo, bagong espalto. Pero may portion pa rin na, ayan oh, tinan mo. Oo, rough road. Aray ko. Tapos, banda doon sa may unahan ng Nyog, o panapaan ata ito, may sira pa rin kalsada rito na ginagawa. Tingnan natin. Aba, mukhang binuksan na rin ah. Alam kasi nila siguro mag-aano tayo, mag-video tayo, kaya inayos na nila. Pero ayan pa rin, oh. Oops, oh, di ba? Humps. Ayan pa, may part pa. Pero nung mga nakaraang linggo, ilang linggo rin yan na nakasarado ang one lane ng kalsada rito.
So ito pa rin. O yan oh. O, di ba? Rough road. Rough road. Buti makapal ang gulong natin. Pag manipis ang gulong mo dito, na-try ko na yon before. Sa dati pa eh, sa motor ko na ano, Honda RS125Fi. Yan, medyo manipis ang gulong ko noon. Pag dumaan yan dyan, naku po, ramdam mo talaga yung gulong mo eh sumasayaw sa ganong klase ng ano, kalsada. Yung akala mo ay nagpaparegroove ka ng bell, instead na bell ang nire-regroove eh yung gulong mo. Pero since makapal naman ang gulong natin dito sa Maxi Scoot ng Fortress 160, kahit nagnipis ako ng tig 10, eh hindi mo ramdam. Mga wala pang kalsadang ginagawa dito ah. So siguro pagdating sa stoplight, stop muna ulit natin yung video. Tapos tuloy na lang ulit natin mamaya. Kasi alam ko dito sa lugar na to parang wala pang mga ginagawang kalsada. So tuloy natin yung video mamaya, okay? Okay. Hindi na tayo sa Imus. Papasok na ng Imus to, mga ka-GTV. So tingnan natin kung alam ko may ginagawa pa rin kalsada rito eh. Pero we'll see. Ay, mukhang tinabi na yung ano. Ayun, no, nakita niyo yun? Mukhang tinabi na siya. I don't know kung... Ay, mukhang hanggang dulo na. So mukhang okay na siya. Pero di pa rin okay yung kalsada. <laughs> Ah, ayan, natin niyo, mga ka-GTV. Ay! Kita niya? Tugugs, tugugs. Oh! O, di ba? Tinanggal nila yung ginagawa nila dito. Pero tinan niyo naman ang quality ng gawa. O, di ba? Merong ano, lubak. Tugus, tugus. Nakita niyo yun, oh, ayos. Ang ganda ng pagkakadisenyo ng kalsada dito sa Imus, di ba?
Sinarado nila tong linya na to, tong dinadaanan ko na to. Tapos yan, ginawa ulit nila. Tingnan nyo naman yung ano, gilid niya sa kanan. Oh, puro butas. Prone pa rin sa accident. Hindi man lang pinantay. Magagaling ano? Yung gumawa ka na pero sablay pa rin yung gawa mo. Ito pa, mukhang meron pa ditong ano, humps. Mapapalaban na ata ako. Kaya nakikita niyo yan. Oh! Sige, naka-ADB. Solid. Okay. Stop muna tayo dito ha. Bali kung nakikita niyo yon, yung intersection na yon. Ano yan? Imus na ito. Imus proper na siya. Tapos pagka kumanan ka, ayun na, ayun yung papuntang Imus. So stop muna natin recording. Check natin along our way kung may dadaanan pa tayo. Oops, umandar na. Tuloy na lang natin. O, di ba ang cute? Banda dito sa bandang unahan, o okay naman. Pero banda doon, sira-sira. Para may sira pa rin doon, may ginagawa pa rin kalsada dito sa bandang unahan eh. So tingnan natin ha. May traffic pa rin eh. O ito, Lumina ito ha, mga ka-GTV. Ayan, yung nasa kanan natin, Lumina yan. So may BPO dyan, tas as. O ayan, nakikita nyo ha, mga ka-GTV. Lumina, papuntang BDO. Ayan o, sarado pa yung kaliwang part. Yung one lane sa kaliwa. Malupit pa niya mga ka-GTV. Tignan nyo oh. Nasementohan pero may butas pa rin. So ang galing talaga. Ayan oh. Oh, di ba? Oh. So pag binuksan nila yan, may butas pa rin. Oh, yun oh, ang ganda no. Oh, di ba?
Well, sa natatandaan ko, wala naman sira itong kalsada dito eh. Sadyang sinira lang nila para gawin ulit. Oh, hanggang BDO nga. Oh, ayan ah, mga taga Cavite, mga ka-GTV. Hanggang BDO po yung ginagawang kalsada. So ito, next na nito, approaching ano na tayo, Robinson Imus na. Ito parang dito wala nang ginagawang kalsada eh. Pagdating natin ng Robinson, pag wala pa rin ginagawang kalsada, patayin muna natin yung video, tapos tuloy na lang natin pagka may nakita pa tayong mga kalsadang ginagawa. Okay. Tigil muna natin dito. Tapos tutuloy ko na lang yung video kung may makita pa akong mga ginagawang kalsada dito. Okay? Okay mga ka-GTV, tingin ko wala nang sirang kalsada dito. Malapit na rin naman ako sa amin. Anabu Coastal. Approaching Anabu Coastal na to eh. Sobrang traffic na dito. So, dito na lang natin puputulin yung video natin. So, kung nagustuhan nyo yung content natin or video natin for today, palike na lang. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na rin. At mag-upload tayo ng mga helpful videos para sa ating Fortress 160. Again, ride safe always and peace out mga ka-GTV, okay?